Okay.
Nagmas lagi ka.
Di ko gana ang kandila.
May pali agyanan natin dito man minig agi. Ko ana kay kay og Tatorano.
So ayan guys, welcome back to my YouTube channel guys. For today's video, ay nandito na kami sa may sementeryo. Dadalaw po tayo guys sa ating mga mahal sa buhay guys. Kasi ito na pagkakataon natin na mabisita natin ang kanilang mga libing. So ayan guys, no.
Ano di manigyan?
So dito na lang kami lumi lumibot kasi uh, traffic doon sa kabilang daan guys.
Ari ka dong, dodong, ari dong. Mura mag duot po ta adto, po layo man pud kaayo, nang katumbahon ang isa.
Ay, pa. Papa.
Doon na lang po tayo magsindi sa ano, sa malaking malaking cross guys, no? Kasi para ma-sure natin na yung mga ibang hindi na natin nadalaw ay doon natin uh, sisindihan. So nandito po tayo guys sa may sementeryo sa uh, Plaridel, Misamis Occidental para bumisita po
Ninang nino.
sa ating mga mahal sa buhay.
Nang asang ram-ram.
Hmm. So ayan guys, bibisita po kami dito sa libingan ng aming lolo. Ayan. So dinaanan na lang po namin guys ang aming lolo para uh, magsindi ng kandila. Kasama ko po yung aking pamangkin na si Joanne Lagod. At uh, iikot pa po kami bago pagkatapos dito, iikot pa po kami doon sa kabila. So mandito po, maraming tao po dito guys. Hmm. Tapat lang po kasi ito ng ano, Boulevard, yung sementeryo namin. Hmm, ayan. So kaninang umaga maraming tao at ngayon din marami din tao guys. So <laughs> Dito, dito, na, naabutan pa kami ng aking pinsan guys. Dumalaw sa ano. <laughs>
Kawiri gagalisod na gani ko.
So ayan guys, dito yung dadaan. Tapos lalagay kami ng kandila bago kami pumunta doon sa isa pa pinsan namin. Sisindi kami ng kandila kahit tatlo-tatlo bawat isang ano.
Ano sila iyang?
So ito po yung ano nicho ng aming apo, apo, apuhan or lolo. Ayan. So ayan. So ayan guys, teka lang. So kung baguhan ka pa lang din sa aking YouTube channel po, uh, huwag kalimutan sumubscribe sa ating channel Lanskiemay Vlog's, and follow my Facebook, and paki-share, paki-like, and comment lang guys, no?
Kinsa pa imong
At
Papa nimo?
mm.
Magbiling tagtuloan niya. Hi!
<laughs>
<laughs>
Mm. So ayan guys, no, uh, pakipindot na lang din ang ating notification bell all para sa uh, maka-update po tayo sa ating uh, mga iba-vlog na mga video. So ayan, hanggang dito na lang guys, at maraming maraming salamat sa inyong uh, walang sawang pagsusuporta sa ating channel. At uh, hanggang dito na lang. God bless you all. Bye-bye.